Greetings, smartwatch fans! Balik ulit tayo sa ating S8 Ultra Plus Smartwatch or just S8 Ultra Smartwatch. Kung nakasubscribe kayo sa aming channel, meron kaming video para sa smartwatch na ito. Meron kaming video review ng menus at features ng S8 Ultra Smartwatch. So, tinakal namin doon yung design ng smartwatch nito, pati na rin ang iba't ibang menus, kasama na rin ang health at sports function. So may nagtanong, paano ba i-connect ang smartwatch na ito sa kanyang application sa smartphone, sa support app? So para ma-connect nyo yung smartwatch na ito, makapag-download kayo ng watch faces o dials, ma-tweak nyo yung ibang settings, kailangan nyong i-download yung support app ng smartwatch na ito. So sa user manual na nakalagay, meron dong QR code, meron din dito sa smartwatch. Okay? So i-check natin. Ito, meron tayong QR code. So HRY Find application yung application na kailangan natin para sa ating smartphone. Or yung tawag nila dito, Hairy Find, HRY Find. Anyway, isi-search natin to sa Google Play, tapos ida-download at susubukan natin i-pair ang smartwatch na ito sa support app. Okay? So kung may mga tanong, mag-comment lamang. Okay, hindi na natin i-scan yung QR code dito sa smartwatch. Okay? So alam na natin yung name ng app. Direkta tayo dun sa Google Play. Okay, follow nyo lang yung step-by-step instruction natin. So punta tayo sa Google Play. Search natin yung HRY Find. Ayun. So popular to na application. Focus natin ng konti. Ayan. Okay, so install natin HRY Find app. Napapansin nyo, 10 million plus downloads. Tap on install. Tingnan natin. So magda-download yan maya-maya. So medyo malaki-laki yung application ng nakapapansin nyo, 74.49 MB. Usually kasi yung mga apps, lalo yung mga bago, less than 50 MB lang or 35 MB. So sa atin dito 74.49 MB. So wait lang tayo ng mga ilang minuto. Okay. So magda-download yan. Then install natin and i-connect na natin ang smartwatch natin na S8 Ultra sa support app na ito. Okay, 87% na tayo. Malapit na, 91%. So wait lang natin. 96.
99 and mag-install na yung application natin. So wait lang natin hanggang sa ma-complete. Again, yung support app natin, HRY Find app na available sa iOS at Android platform. So kung naghahanap kayo ng QR code, meron sa smartwatch nyo. Kahit anong model yan. Ayun na, nag-install na yung application natin. So wait lang natin. So medyo matagal sa download pero mabilis sa pag-install ng application. So ayun na, successfully installed yung application natin. So open natin yung app. Okay, check natin. Meron tayong user privacy. Agree lang tayo para maka-continue sa application. So meron tayo ditong permission. So allow HRY Find para ma-access yung physical activity para sa sports ito. So allow nyo lang. Ito naman para sa ating Bluetooth call. Pero kung hindi kayo comfortable, hindi nyo naman gagamitin, pwede nyo namang i-don't allow. Magagamit nyo pa rin naman yung smartwatch nyo. Yun nga lang, hindi nyo magagamit yung Bluetooth call function. So ito, para ma-access yung contacts, para pag nag-add kayo ng phone number sa smartwatch nyo, pwede. Allow natin. Connect and determine relative position of nearby devices. Para sa GPS to. So allow lang natin. Ganito rin para sa ano rin to, Bluetooth call. Allow din. At ito, para sa SMS messages. Para maka-receive kayo ng push notifications. Allow natin. Ito naman sa Bluetooth phone call. Or sa remote photo, Bluetooth remote photo support. Okay, feature. At kasama na rin dito yung custom watch faces. Then, kumpleto na. So ito, nag-ask, mag-sign in ka daw or mag-register. Pwede rin mag-log in directly. Kung gusto nyo i-save yung data nyo, pwede kayong mag-register gamit yung Google nyo or yung email. Okay, so sa atin, login directly tayo. Hindi natin i-store yung data natin. Ito, meron tayong account number. Okay, it is recommended to save a screenshot. So, hindi na natin kailangan to. Example lang natin. Confirm. Okay. So, set lang natin. Nickname, sample lang.
Pinoy. Confirm. Then, confirm natin. Set successfully nakalagay. Okay. So, ito kung gusto nyo lang maging stable yung takbo ng smartphone nyo or smartwatch, yung pagka-connect sa smartwatch. Okay. So, nakalagay dito, allow up, start up. So, pag nag-open kayo ng smartphone nyo at naka-set yung smartwatch nyo dito, for example, ito yung S8 natin, automatic magko-connect agad sa support app. Yung parang sa iPhone, ganun din. Yun nga lang, kung ayaw nyo naman, pwede nyo naman iset. Okay, permission sa notification. Kasama na dito yung app at SMS. Allow natin. Go back. So, tapos na. Siguro, tapos na yung sa pag-set ng notification at mga permissions. So, punta tayo dito sa Mi. So, i-add natin yung device natin. Okay, search na natin. Parang okay naman lahat. Tap natin yung search. Allow ulit. Then, wait natin. Okay, check natin dito. Permissions. Ang okay naman lahat. Nearby devices, allow. Okay na lahat yung permission. Balik ulit tayo doon. Location permission. So, GPS. Tingnan nga natin. Location. Ayan. Balik ulit tayo. Uy. Saan ba yon? Nearby devices. Okay naman dito. Phone location ito. Activate natin. Ayan. Okay. Parang okay na lahat. Tingnan natin. Search device. Ayun. Okay. So, ayun. Nakita kagad. S8 Ultra Smartwatch. Okay. So, tap natin. Connect natin. So, ito yung smartwatch natin. Paano natin nasisiguro ang ating nga yan? Ba, kung hindi ibang smartwatch dito, punta tayo sa about section. Ayun. So, 3C, yung MAC address pareho lang. So, tap natin. At magko-connect na yung smartwatch natin sa smartphone. Yan, device connected successfully.
Okay. Ayun na. So, connected na tayo. Tingnan natin. Find. Subukan nga natin. May find device ba tayo dito? Yan. Find my watch. Ayun. So, kitang-kita. So, ano nga ba yung mga settings dito? Check natin. So, message notifications. Na-activate na ba natin? Okay na lahat. Alarm. Vibration. Language settings. Synchronize time. Set successfully. Na-synchronize naman natin. And wala na rin isa-set. Tingnan natin sa watch faces. Subukan natin mag-download. So, punta tayo sa Dial Mall. So, yung iba free, yung iba binebenta. So, hanap tayo ng free. Eto, subukan natin to. Charming. Okay. Example lang, kahit hindi maganda yung watch face na to. Download. Okay, use immediately. So, magda-download yan sa smartwatch natin. Ayun. Nag-switch yung smartwatch natin to download mode. Then, check natin. Ayun. So, meron na tayong bagong watch face sa S8 Ultra smartwatch natin. Ano ba bang pwedeng iset natin tayo dito? Ano pa bang pwedeng iset natin? So, check natin. Balik ulit tayo dito. Background protection, phone book. So, paano mag-add? Tap ng phone book. No contacts. Tap tayo dito. Add. Yan. For example, lagay ka ng name, number, done natin, confirm. Ayun na. Go back. Bukan niya natin. Nandito na ba? So, sa phone book natin. Grid style. Punta tayo sa list. Yan. Contacts. Cannot operate without a phone. So, wala daw yung sa Bluetooth natin. Check ulit natin dito. Okay. So, naka-activate naman. Punta tayo dito sa Bluetooth section ng smartphone natin. Section, Bluetooth section, tap natin. Ayun, S8 Ultra. Tap natin to. Okay, pair. Ayun na. Tingnan natin. Okay, activated. So, check ulit natin. Contacts, ayun, pwede nang mag-add. So, balik ulit tayo doon.
Tapos, add ulit tayo sa phone book. Add tayo ng contacts. Ayan. Tapos, number. Confirm. Synchronize natin. So, tingnan natin dito. Yun. Automatic synchronize sa smartwatch. Contacts. Ayun. So, meron na tayong phone book number sa smartwatch natin. Activated na yung Bluetooth call natin. Okay. So, pwede na rin tayong makareceive ng notifications at Bluetooth calls. Ayun. Yung basic setup ng S8 Ultra smartwatch natin, kung paano i-connect sa support app. So, kung may mga tanong kayo, kung nagko-connect rin kayo, nag-prepare ng smartwatch nyo at nahihirapan kayo, comment lamang sa baba. Okay? Tingnan natin kung kaya nating ma-fix yung issue. As long as walang problema sa hardware nyo. Okay? So, bye!